Medyo iibahin ko po ang pangkaraniwang pagluluto natin ng pork ribs, mga kaibigan. Iiwas muna ako dun sa disalsang ginagawa natin na nilalagyan natin ng tomato sauce. Isang mahabang pork ribs po ang gagamitin natin. Nilagyan ko po ng konting cornstarch para bago iprito ay hindi po magtilansika. Kung gusto nyo po, i-air fry nyo. Pwedeng pwede naman eh. Nakita nyo po ito. Tapos salain nyo para mawala po yung konting mantikang excess oil na tinatawag. Painit po tayo ng mantika sa isang katamtamang laki ng kawali. Bawang. Isunod ang sibuyas. Isunod po ang carrot. Konting patis. Pamintang durog. Pork powder. Wala pong pilitan dun sa pork powder. Kung ayaw nyo eh, okay lang po. Konting oyster sauce. Kung kayo po'y nanonood pa hanggang ngayon dito sa aking niluluto, maraming salamat po. Pakibanggit nyo nga kung saan po kayo nanonood dito sa aking niluluto, taga saan po ba kayo? At nang mabulyawan na rin po kayo at ma-shout out. Hello po dun sa mga bago nating nanonood, mga kaibigan. Mabulyawan na rin po sila. Salamat po. Konting tubig po. Takpan po natin, hayaan natin maluto ng konti yung karot. Parang kulang po ang tubig eh, dinagdagan ko pa ng katitek. Sandali po. Kumukulo na. Ang gagawin ko po ay kakauko ko ng konting sarsa nito ha, oh. At palalamigin ko po sandali ha. May gagawin po tayo din eh. O yun, mga 1/4 cup po. Palalamigin ko. Lalagyan ko na po ng yelo para mapadali. O siya. Kabuti po sa lata. Kinchay. Hot sauce po, kung gusto nyo maglagay. Kung ayaw nyo po, okay lang. Para may konting sipa po. Kapag kinain nyo, papawisan kayo pagkain nyo, hot sauce. Haluin natin sandali. Tikman nyo na ha. Saka po natin ilagay itong ating tadyang. Kung meron po kayong mustard sa bahay, maglagay po kayo ng katitik. Mga isang kutsara lamang, ganun. Masarap po yan na may mustard. Kung wala naman eh, ayos lang po. Yun, panpadagdag lasa lang. Haluin po natin. Hindi pa tayo tapos. Lalagyan ko po ng mayonnaise itong ating pinalamig na konti, oh, na sabaw, at hahaluin po natin hanggang sa magkasama-sama. Pinatay ko na muna po yung apoy. Ngayon, pag tunaw na tunaw na po yung ating mayonnaise, tsaka yung malamig na sarsa, oh, nakikita nyo, hindi na namumuo. Tsaka po natin lagay din eh sa ating tadyang. O, ganun po lamang. Konting halo at hayaan na po natin lumapot yung ating sabaw. Kung nalalaputan po kayo, lagyan nyo po ng konti pang sabaw. Kung gusto nyo medyo maging marami-rami ng konti ang sabaw at marami kayong maisubong kanin. Kung ayaw nyo, ayos lang. Konting halo lang po. Mahina na lang ang apoy ha. At hayaan nating maging malapot-lapot ng konti yung ating sabaw.
Ganun na. Binago ko lang po ng katitik yung pagluluto po natin ng pork ribs. Yung disasa natin karaniwang ginagawa may tomato sauce, iniba ko naman po. Medyo mahal-mahal po ang pork ribs, kaya yung ibang rikadong aking inilahok, eh mura-mura naman ng konti at kakaunti lamang. Basta mag-comment po kayo, din sa babat babasahin ko kung ano rikadong gusto nyong ilahok ko at anong ulam ang gusto nyong ibahagi ko sa inyo. Ayos po ba? Kayo ang boss eh. Ron Bilaro po!